So, magandang hapon sa lahat. Rafnex Studio po ulit. At dito tayo ngayon sa pinagkakaguluhan nilang Pogo Hub.
Going to controversial Pogo Hub in Bamban.
Okay, so susubukan kong pumasok. Try lang natin tignan. Okay, so ito na yung lugar. So as you can see, ang daming kontrobersya nangyari dito. Tawag dito. Titignan na natin kung pwede. Sir, nagbablog lang sir, okay lang. Nagbablog lang, okay lang. Harap lang, copy. Okay, so bawal daw tayong pumunta sa harap, sa loob. Uh, tingnan yung tsura. Ganyan kalaki. Ganyan sa labas. Alright guys, so pag-usapan natin. Um, okay, tungkol doon sa ginawa kong video, pag-usapan lang natin yung ibang mga concerns at questions na binabato sa atin. O, pag-usapan muna natin yung kung ano yung nagawa niya. Ang, yung iba sinasabi, eh, nakapaglagay lang daw ng McDo at Jollibee, masaya na kami. Yung nasupalpal kami, kumbaga front lang yon. Yung kabutihang ginawa niya, eh, dapat talaga yon para pagtakpan yung mga pagkakamaling ginawa niya at kung ano yung mga katundaroan ginagawa niya. Okay. Siyempre, yun yung opinion nyo. Una, ang sagot ko naman dyan, eh, hindi kasi kayo taga rito. Hindi nyo kasi nararamdaman yung nararamdaman namin. Hindi nyo kasi alam yung pakiramdam namin. Again, kasi nga hindi kayo taga rito. Wala kayong idea kung ano yung history ng lungsod namin at kung ano yung sitwasyon ng, ng, ng bayan namin. Okay, para magka-idea kayo kung bakit tuwang-tuwa kami, ganito yan. Uh, ang mga kapitbahay namin, Capas at Mabalacat, okay, lu, na, ang, ang ganda ng progress nila. As years goes by, laging may nag-improve sa dalawang lungsod na yan. Again, nasa gitna kami ng dalawang yan. Okay? Kapitbahay din namin ng Clark. Okay? Isa sa mga progresibong lugar na alam natin. Ang daming mga negosyo na, na, na nakapaligid sa amin na nagbibigay ng maraming oportunidad. Pero bakit ang lungsod namin hindi umaangat? Four years, ang dami ng nagsulputang, again, establishment, fast food, sa dalawang lungsod na nasabi ko. Pero kaming nasa gitna, ni minsan hindi kami nakatikim ng ganun. Until dumating si Bok. Okay? Now, hindi naman fast food ang su- sukatan dyan eh. Hindi naman Jollibee, McDo, o kung ano-ano mang establishment ang sukatan dyan eh. Ang sukatan kasi doon is may taong, yung mga negosyante, nag-start ng mag-invest sa lugar namin. Ang ibig sabihin, nakikitaan na nila ng potensyal yung lugar namin. Okay? It means, nagbo-boom yung lugar namin. Kung isa kang negosyante, nakita mo yung lugar, Ma, ma, baga, again, mga negosyante lang ang makakaintindi nito eh. Nakikita nila yung oportunidad. Merong ng negosyo, meron ng pagkakaperahan dito. Kaya, siyempre, mga negosyante, anong gagawin? Mag-i-invest. Kasi nga, nagtitiwala na sila na kikita sila sa lugar na yan. Which means, ang lugar namin, uh, hindi lang umaangat, kumbaga may, may future na um, na pwede kang mag-put up na negosyo dito na pagkakatiwalaan ng lugar namin. Nagigets nyo? Yun yung, yun yung point doon. Okay? Uh, nalagyan niya ng respeto yung lugar namin. At yung mga ibang lugar din dito, tulad ng munisipyo namin, kung nung wala siguro, parang abandonadong building lang, tapos tinawag na munisipyo. Ngayon, nalagyan na ng gate. Gate lang, matuwang-tuwa na kayo. Yun na nga eh. Gate lang, sa tagal-tagal ng panahon, hindi nalagay. Nung siya yung nakaupo, kahit papano nag-effort, gumanda, naging presentable yung munisipyo. Okay? Ilan lang yon sa mga nagawa niya na nagustuhan namin taga-Bamban. Okay? Uh, watch out for uh, yung next question. Sasagutin ko naman yun na different video.